Isang magandang araw sa inyong lahat, mga kalakbay. Nandito ako ngayon sa ilalim ng kabukiran. Pagpasensya nyo na po kasi hindi po ako masyadong lumalakas ang boses kasi nandito po ako ngayon sa ilalim ng bukid at nasa tabi po ako ng naglalakihang mga bubuyog. Yung bubuyog pong gumagawa po ng honey. Tinatawag po ditong honey bee. Andito po ako ngayon at ipapakita ko po sa inyo ang mga bee na gumagawa ng honey dito sa ilalim ng kabukiran. So ayan, mga kalakbay, delikado po ang gagawin natin ngayon pero okay lang po kasi hindi naman po ako gumagalaw dito sa ilalim ng bukid. So ayan, ipapakita ko po sa inyo ang bee na gumagawa ng honey. Yung binibili po natin na nasa bote, yung medyo mga mahal po. Mahal po, di ba, ang isang bote niya na halos 500, 400 or 300. So ngayon, ipapakita ko na po sa inyo at ako na mismo ang magbibideo para makita po ninyo kung gaano po kalaki ang nasabing mga bee ito, mga bubuyog. Okay? At iyan nga, mga kalakbay, medyo mahinahon po ang ating boses ngayon kasi bibidyohan po natin ang mga bubuyog na napakalaki. So ayan. O, makikita po natin ang mga bubuyog na yan. O, di ba? O, ayan. Live na live po nating makikita ang mga bubuyog na yan. Nako, baka po mga next week kukunin na po namin ang bubuyog nito para makakuha na po tayo ng honey. Yung maganda pong panggamot ang honey yan, yun ang mga nasa bote po. <laughs> Hindi po tayo makapagsalita ng malakas ngayon kasi baka marinig po tayo. O, di ba? <laughs> So ayan, mga kalakbay. Ayan, napaligiran po tayo ng mga napakaraming mga kakahuyan. Ayan. O, di ba? Napaka-presko dito sa ilalim ng kagubatan, sa ilalim nito, napaka-presko. So ayan, ating makikita, mga kalakbay, ang napakagandang kagubatan dito. Ayan o, o di ba? Napaka-presko at napaka tahimik na lugar. So ngayon, mga kalakbay, uuwi na po ako kasi baka marinig po ako ng mga honey. So ayan, sa inyong lahat po, maraming maraming salamat po sa inyong panunood ng aking video sa oras na ito. So ayan, silipin po natin ulit bago tayo mamaalam para makita po ulit natin ang mga bubuyog na yan. Ayan. Oh. So ayan, mga kalakbay. Oh. O, di ba? So ngayon magpapaalam na po ako. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.